Hindi sa lahat ng pagkakataon ay masasabi mong yung lupus, yung cancer, yung mga sakit na mabibigat, eh, curse. Sa ating sosyedad ngayon, mga kapatid, merong mga tao na misguided, are fooled, taken advantage of, pinagsasamantalahan. Isang klase ng isda ang nasa Vietnam na ngayon ini-export sa lahat halos ng panig ng mundo. Ang China ganun din. Nung pag-aralan yung isda na yon, tinatawag na panga, napakaraming chemical na ginagawa sila para mapalaki, lumaki ng malaking malaki, para mapagkitaan. Eh ngayon, wala kang kamalay-malay, bili ka ng bili nun. Sa Europe, mabiling mabili kasi mura eh. Eh nagka-cancer ka dahil doon. Curse ba yun? Wala ka namang malay. Kuminsan ang tao ay bunga ng kamangmangan, napapahamak siya. Hindi mo po pwedeng sabihin na curse ng Diyos yun under those circumstances, ano? Sa Mormons, pag negro ka, cursed ka. Sinasabi yun sa libro ng Mormons para lang sa kaalaman ng iba. Sa 3:6 ng Book of Mormon, doon sa Alma 3:6, yung naimbentong scripture ni Joseph Smith, yung the skins of the Lamanites were dark according to the mark which was set upon their fathers, which was a curse upon them. Kaya ang paniwala ng Mormons, pagka negro ka, you are under curse. Nung araw, di sila naglalagay ng ministrong negro kasi may sumpa raw. Eh, mali sa Biblia yan eh. Pero bakit nagkaroon ng masama? Si Satanas ba ay nilikha ng Diyos? Hindi.